Good morning mga lodi. Ere nga pala ay aking napakaganda ng upuan niya. Oh. At ito meron din siyang parang top box, merong phone holder. Ayan. Medyo okay yung setup. RCB na rin po siya na ayan. RCB na po yan.
Wow!
Side to side RCB na siya. Tapakan. At upgraded na po ito. May bearings na. Sa likod, pati sa harap. Kung inyo pong tatanungin, <laughs> hindi po akin yan. <laughs> And guys, share ko lang. Ganda, di ba? That's all guys. Bye.